Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, mga kapatid sa pananampalatayang Islam at sa aking mga kababayan na hindi pa po Muslim na patuloy na sumusubaybay sa ating programa na pagbabahagi ng kaalaman sa Islam, ngayon ay uh, dadako naman tayo sa bagong talakayin na makakadagdag uh, ng uh, kaalaman sa atin sa Islam. So ito ay maiksi lamang na pagpapaliwanag bago natin tatalakayin sa susunod ang tungkol sa uh, pag-a-abroad. Okay, pag-a-abroad ng babae at kung ano ang hatol sa kanyang kinikita, ito ba ay halal o haram. So bago yun, inshallah, darating tayo dun sa pagtalakay. Gusto ko munang talakayin sa puntong ito, sa maiksing minuto, kung sino nga ba ang mahram ng babae. Ano, palagi natin nababasa na may mga hadith na bawal magbiyahe, pinagbawal sa babae na naniniwala sa Allah at sa uh, kabilang buhay na magbiyahe na hindi niya kasama ang kanyang mahram. Mayroong dalil na muqayyad, mayroong dalil na mutlaq, may dalil na nabanggit sa hadith, napakaraming hadith na pinagbawalan ang babae na magbiyahe, maglakbay ng malayo, o kaya sabihin nating maglakbay, may binanggit na panahon, isang araw, dalawang araw, tatlong araw, kalahating araw, hindi, mayroong hadith na hindi binanggit, basta bawal sa kanyang magbiyahe, maliban kung kasama niya ang kanyang mahram. Sino nga ba yung mahram ng babae? Sino nga ba ang mahram ng babae? So ito muna nais natin ipaliwanag kung sino ba ang uh, mahram nung uh, babae. Ang mahram ng babae ay yung lalaki, yung lalaki mula sa kanyang kamag-anak, mula sa kanyang pamilya, na hindi siya pwedeng pakasalan. Hindi siya pwedeng pakasalan, kasama dito siyempre ang kanyang asawa. Kasama dito ang kanyang, ang kanyang asawa. So uulitin ko, ang mahram na mababasa natin sa hadith na bawal na magbiyahe ang babae maliban kung kasama niya ang kanyang mahram, ang mahram po dyan ay yung mga lalaki mula sa kanyang pamilya, mula sa kanyang mga kamag-anak na hindi siya pwedeng pakasalan habang buhay. Hindi siya pwedeng pakasalan habang buhay. So ibig sabihin, yung pinsan mo ay hindi mo mahram yan. Ang pinsan mo ay hindi mo yan uh, mahram. So ibig sabihin mga kapatid ay ang mahram dito na tinutukoy natin ay yung mga lalaki na nasa tamang edad na. Okay, nasa tamang edad na. Ay ibig kong sabihin ay uh, alam na nila ang tama at mali.
Dito may mga opinion ng ating mga scholar kung sakali ang uh, ang lalaking ito na mahram ng babae ay uh, mas uh, kumbaga wala pa sa tamang wala pa sa tamang edad. Kasi si uh, Ahmad bin Hanbal ay sinabi niya na kinakailangan ay nasa tamang nasa tamang gulang na. Mga dapat mga fifteen above ang uh, sinasabi ni Ahmad bin Hanbal. Pero karamihan sa mga scholar ay hindi obligado sa kanila na nasa tamang edad na. So lahat ng kamag-anak na hindi kanila pwedeng pakasalan na lalaki. Ang kondisyon ng mahram ay lalaki. Ang tinatawag na mahram ay lalaki at hindi babae. Okay? At uh, hindi kondisyon na siya ay nasa tamang gulang, basta importante ay malaki na siya at uh, pwedeng maipagtanggol niya ang babae. So yan po ang tinutukoy natin na, na mahram. So yung pinsan mo, pwede ka na pakasalan. So hindi mo siya, hindi mo siya mahram. Kahit, for, kahit na first cousin mo pa yan, ay hindi siya matatawag na mahram. So ulitin ko, ang mahram na kinakailangan makasama mo sa biyahe ay lalaki na kamag-anak mo na hindi ka nila pwedeng pakasalan habang buhay, kasama dito ang iyong asawa. Wallahu a'lam. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.